Sa bawat kanto ng Pilipinas, may tindahan na nagbebenta ng sardinas, mula sa mumunting sari-sari store hanggang sa malaking supermarket. Para sa maraming Pilipinong senior, ang sardinas ay hindi lang pagkain, kundi alaala ng kabataan, panahon ng pagtitipid at sandigan sa panahong gipit. Ngunit alam mo ba na kahit masustansya ito, may mga maling paraan ng pagkain ng sardinas na maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan, lalo na sa mga may edad na? Sa video na ito, tatalakayin natin ang tungkol sa ten delikadong pagkakamali sa pagkain ng sardinas na dapat malaman ng mga senior batay sa mga pag-aaral at karanasan ng mga matatandang Pilipino. Bago tayo magsimula, sabihan sa comment kung ilang beses ka kumakain ng sardinas sa isang linggo. Binabasa namin ang bawat comment. Ngayon, magsimula na tayo.
Unang pagkakamali, araw-araw na pagkain ng sardinas. Isa sa pinakakaraniwang pagkakamali ng mga Pilipinong senior ay ang araw-araw na pagkain ng sardinas dahil ito raw ay madaling buksan at mura. Totoo na practical ito, ngunit ayon sa mga nutrition expert, ang madalas na pagkain ng delatang sardinas ay nagdudulot ng sobrang sodium intake na maaaring makaapekto sa puso at bato. Ang isang lata ng sardinas ay maaaring maglaman ng higit four hundred hanggang five hundred miligramo ng sodium, halos kalahati ng pinapayong limitasyon sa isang araw para sa mga senior. Ayon kay Doctor Liza Ong, mas mainam na kainin ito dalawang beses lang sa isang linggo at ihalo sa gulay gaya ng ampalaya o sayote upang mabawasan ang alat at dagdagan ang fiber. Si Mang Ben, sixty-eight, mula sa Pampanga, ay dati ring araw-araw kumakain ng sardinas dahil mura at masarap. Ngunit nang madiagnose siya ng hypertension, natutunan niyang haluan ito ng kamatis at bawasan ng asin. Ang resulta, bumaba ang kanyang presyon at mas gumanda ang pakiramdam. Ang aral, ang sobrang mura ay maaaring maging magastos kapag sa ospital na nauwi. Kaya maging mapanuri at iwasan ang araw-araw na pagkain ng sardinas upang mapanatiling balanse ang iyong kalusugan.
Pangalawang pagkakakamali, hindi hinuhugasan ang sardinas sa lata bago lutuin. Maraming Pilipino ang direktang niluluto ang sardinas sa lata, dinadagdagan ng itlog, miswa o patatas. Pero alam mo ba na ang sobrang sauce ng delata ay puno ng preservatives at sodium? Isa ito sa mga dahilan kung bakit maraming senior ang nagkakaroon ng pamamaga sa binti at pananakit ng kasukasuan.
Ayon sa mga dietitian mula sa Department of Science and Technology, Food and Nutrition Research Institute, D O S T F N R I, ang paghuhugas o pagbanlaw sa sardinas bago lutuin ay nakakatulong para mabawasan ang alat o preservatives. Si Aling Cora, seventy, ay natutong hugasan muna ang sardinas at saka niluluto sa kamatis, bawang at sibuyas. Ang lasa, mas natural at hindi nakakaumay. Kapag binawasan mo ang sauce at nilagyan ng sariwang sangkap, hindi lang masustansya kundi mas ligtas ito sa katawan. Kaya bago mo iluto, banlawan muna ang sardinas. Maliit na hakbang, malaking kabutihan sa kalusugan. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda mo kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlong pagkakamali, pagkain ng sardinas kasabay ng kanin at instant noodles. Karaniwan sa mga senior ang sardinas na may noodles o sardinas na may sinangag. Pero ayon sa mga pag-aaral, ang kombinasyong ito ay nagdudulot ng sobrang carbohydrates at sodium, lalo na kung instant noodles ang kasama. Kapag pinagsama mo ang dalawang delatang pagkain, doble rin ang alat at preservatives. Ayon sa Harvard Health Publishing, ang ganitong kombinasyon ay maaaring magpataas ng blood pressure at magdulot ng dehydration, delikado para sa mga senior na may heart or kidney issues. Mas mainam na ipares ang sardinas sa brown rice, kamote o gulay upang makuha ang protina nang hindi nasosobrahan sa asin. Si Lolo Peping, seventy-five, ay dati ring mahilig sa sardinas at pansit canton, ngunit matapos siyang atakihin sa puso, binago niya ang kanyang diet. Ngayon, niluluto niya ang sardinas sa ampalaya o kangkong at ramdam niya ang gaan ng katawan. Ang kanyang payo, hindi masamang kumain ng sardinas basta marunong kang magtimbang. Pang-apat pagkakamali, hindi binabasa ang label ng sardinas. Maraming senior ang bumibili ng sardinas ayon sa brand na matagal nang kilala, pero bihirang tumingin sa label. Ngunit ang pagbabasa ng label ay mahalaga para malaman kung gaano kataas ang sodium, preservatives at oil content. Ang ilang imported na sardinas ay may added flavorings at M S G na maaaring makairita sa tiyan o magdulot ng pananakit ng ulo sa mga sensitibo.
Ayon sa World Health Organization, W H O, ang mga senior ay mas dapat maging maingat sa mga processed foods dahil mas mabagal na ang metabolism nila. Si Tatay Romy, sixty-nine, ay natutong tumingin sa label matapos magpayo ang kanyang doktor. Pinipili na niya ngayon ang mga sardinas sa olive oil o tubig kaysa sa tomato sauce. Ang simpleng pagbabagong iyon ay nagbunga ng mas magaan na pakiramdam at mas malusog na blood pressure. Kaya bago bumili, basahin muna ang label. Ang kalusugan mo ay nakasulat dyan.
Panglimang pagkakamali, pag-init ng sardinas ng paulit-ulit. Marami sa ating mga lolo't lola ang ayaw magtapon ng tira. Sayang, ika nga. Kaya ang natirang sardinas sa umaga, iniinit muli sa tanghalian at minsan pa sa hapunan. Ngunit ayon sa mga eksperto mula sa University of the Philippines Institute of Food Science and Technology, ang paulit-ulit na pag-init ng mga pagkaing delata ay maaaring makabuo ng free radicals, mga chemical na nakasisira sa selula ng katawan at maaaring magdulot ng kanser o pagkasira ng atay. Ang sardinas ay mayaman sa omega three fatty acids, ngunit kapag paulit-ulit na pinainit, ang mga mabubuting langis na ito ay nasisira at nagiging trans fats, masama para sa puso. Si Aling Bising, seventy-four, ay dating nagririhit ng sardinas ng tatlong beses sa isang araw. Dahil sa pagod at pagtitipid, hindi niya napansin na mas mabilis siyang hingalin at bumigat ang pakiramdam. Nang payuhan ng doktor na huwag nang paulit-ulit na painitin ang sardinas, napansin niyang bumalik ang kanyang sigla. Ang tamang paraan, kung may natira, ilagay agad sa ref at painitin isang beses lang. O mas mabuti pa, iprito sa kamatis at itlog kinabukasan para maging bagong putahe. Sa ganitong paraan, ligtas, masarap at hindi sayang.
Pang-anim na pagkakamali, paggamit ng sardinas bilang ulam kahit may gout o arthritis. Isa pang malaking pagkakamali ng maraming senior ay ang pagkain ng sardinas kahit may gout, rayuma o arthritis. Ayon sa mga pag-aaral ng Philippine Rheumatology Association, ang sardinas ay kabilang sa mga pagkaing may mataas na purine content, sangkap na kapag nasobrahan ay nagdudulot ng uric acid buildup. Ito ang dahilan kung bakit sumasakit ang kasukasuan at namamaga ang tuhod. Si Lola Miling, seventy-seven, ay mahilig sa sardinas kahit madalas nang sumasakit ang kanyang paa. Nang dalhin siya ng anak sa klinika, nalaman nilang ang araw-araw na sardinas ang dahilan ng pagtaas ng uric acid. Simula noon, kumakain na lang siya ng sardinas isang beses sa isang linggo at pinapalitan ng munggo, tokwa o isdang pinasingawan.
Kung ikaw ay senior na may gout o arthritis, tandaan, hindi bawal ang sardinas, pero dapat paminsan-minsan lang at iwasan kapag may flare-up. Tulad ng sabi ng mga doktor, ang disiplina sa pagkain ay mas mabisa kaysa gamot.
Pangpito pagkakamali, pag-aakala na pareho ang lahat ng uri ng sardinas. Hindi lahat ng sardinas ay pare-pareho. May mga sardinas sa tomato sauce, olive oil, water o soy oil, at bawat isa ay may ibang epekto sa katawan. Ang karamihan sa delatang sardinas sa tomato sauce ay may mataas na sodium at preservatives, samantalang ang nasa olive oil ay mas natural at heart-friendly. Ayon sa American Heart Association, ang sardinas sa olive oil ay mas mainam para sa mga senior dahil tumutulong ito sa pagpababa ng kolesterol at pagpigil sa pamamaga ng ugat. Pero syempre, mas mahal ito. Kaya ang payo ng mga dietitian, kung sardinas sa tomato sauce ang kaya ng budget, banlawan muna bago lutuin at lagyan ng gulay gaya ng pechay o kangkong upang bumaba ang alat. Si Mang Dado, seventy-one, ay natutong magbasa ng label at pumili ng sardinas sa tubig o olive oil. Noon, basta may sardinas, solve na ako, sabi niya. Ngayon, marunong na akong pumili. Mas magaan sa tiyan at mas maganda ang tulog. Ang aral, piliin hindi lang ang mura, kundi ang mas mabuting uri para sa iyong kalusugan.
Pangwalong pagkakamali, pag-aakalang ligtas kahit expired na ang sardinas. Sino ba sa atin ang hindi nakaranas magbukas ng lumang lata ng sardinas? Minsan ay dahil sayang, minsan naman mukhang okay pa. Ngunit ayon sa Department of Health, D O H, ang pagkain ng expired canned food ay napakapanganib. Maaaring maglaman ito ng Clostridium botulinum, isang bakterya na nagdudulot ng botulism, isang bihira ngunit nakamamatay na sakit. Si Tatay Ernesto, seventy-three, ay minsang nakaramdam ng matinding pagsusuka at pananakit ng tiyan matapos kumain ng lumang sardinas mula sa baol. Nang dinala sa ospital, nalaman ng doktor na expired na pala ito ng anim na buwan. Mula noon, lagi na niyang tinitingnan ang petsa ng expiry at ang kondisyon ng lata. Dapat ay hindi namamaga, kalawangin o may butas. Kaya tandaan mga lolo't lola, mas mabuting magtapon ng isang lata kesa magkasakit ng isang linggo. Ang kalusugan ay walang kapalit at ang pagiging maingat ay tanda ng karunungan. Pangsyam na pagkakamali, pagkain ng sardinas kasabay ng soft drinks o matamis na kape.
Isa pang nakasanayan ng maraming Pilipino ang pagsabay ng sardinas sa malamig na soft drinks o matamis na kape. Ayon sa mga pag-aaral ng National Nutrition Council, N N C, ang kombinasyong ito ay nakakasira sa balanse ng electrolytes at nakakadagdag sa asukal sa dugo. Lalo na sa mga may diabetes o high blood pressure, ang ganitong kombinasyon ay delikado. Si Lolo Tony, seventy, ay dati raw laging nagkaka-cramps at hilo pagkatapos kumain ng sardinas habang umiinom ng malamig na cola. Nang payuhan ng doktor, natuklasan niya ang sobrang sodium at caffeine ay nagpapababa ng potassium sa katawan. Simula nang palitan niya ang soft drinks ng tubig o salabat, bumuti ang kanyang pakiramdam. Kaya kung sardinas ang ulam mo, tubig o salabat lang ang dapat kasabay. Ang simpleng pag-iwas sa matamis na inumin ay malaking hakbang tungo sa mas malusog na puso at bato. Pangsampung pagkakamali, hindi alam kung paano gawing mas nutritious ang sardinas. Ang huling pagkakamali ay ang hindi paggamit ng creativity sa paghahanda ng sardinas. Sa halip na diretso sa lata, pwede itong gawing masustansyang putahe. Ayon sa mga nutritionists, ang sardinas ay maaaring ihalo sa gulay, itlog o tofu upang tumaas ang fiber, protina at vitamina. Si Lola Fe, sixty-nine, ay gumagawa ng sardinas omelette gamit ang itlog, malunggay at konting kalamansi. Ang resulta ay masustansya, masarag at hindi nakakasawa. Ang mga simpleng sangkap na ito ay nagbibigay ng iron, calcium at vitamin D na mahalaga sa mga senior para sa buto at kasukasuan. Hindi kailangang mamahalin ang pagkain para maging malusog. Kailangan lang ng diskarte at malasakit sa katawan. Ang sardinas, kapag inihanda ng tama, ay tunay na pagkaing may puso, abot kaya, masustansya at makabuluhan. Pangwakas na kaisipan. Sa kulturang Pilipino, ang sardinas ay higit pa sa simpleng ulam. Ito ay simbolo ng pagtitipid, pagkakaisa ng pamilya at kasimplehan ng buhay. Ilang henerasyon na ang lumipas, ngunit nananatili itong pambansang pantawid gutom sa bawat tahanan. Sa baryo man o sa lungsod, halos lahat ng pamilya ay may baong sardinas sa kusina. Minsan, ito pa nga ang dahilan ng tawanan sa hapagkainan. Gaya ng sabi ni Lola Nena, kahit sardinas lang, basta sabay-sabay, masarap pa rin. Ngunit sa panahon ngayon, hindi na sapat ang pagiging praktikal. Kailangan ding isabay ang kaalaman sa kalusugan. Isang magandang halimbawa si Mang Ben, seventy-two taong gulang mula sa Batangas. Mahilig siya sa sardinas, lalo na kapag sinabawan at hinaluan ng malunggay at kamatis. Dati, halos araw-araw niya itong kinakain dahil mura at madali lang ihanda.
Ngunit kalaunan, napansin niyang madalas na siyang hinihingal at tumataas ang presyon. Nang ipasuri sa doktor, nalaman niyang mataas na pala ang sodium sa kanyang katawan. Simula noon, natutunan niyang hugasan muna ang sardinas bago lutuin, bawasan ang alat at samahan ng gulay o tofu. Ang simpleng pagbabagong iyon ay nagbalik ng sigla sa kanyang pang-araw-araw na lakad at pag-aalaga sa kanyang mga apo. Ganon din si Lolo Peping na mahilig magkwento habang kumakain ng sardinas sa tinapay tuwing almusal. Ayon sa kanya, ang bawat kagat ay alaala ng kabataan, pero ngayon, bawat kain ay alaga sa kalusugan. Sa mga lolo't lola natin, ito ang tunay nga aral. Ang pagkain ay hindi lamang pampabusog, kundi paraan ng pagmamahal sa sarili at sa pamilya. Kaya tandaan, mga mahal nating senior, ang sardinas ay kaibigan kapag may disiplina, ngunit nagiging kalaban kapag sobra. Piliin ang tama, bawasan ang alat at samahan ng gulay at malasakit sa sarili. Sa dulo, ang tunay na yaman ng Pilipino ay hindi nasusukat sa dami ng pera, kundi sa haba ng buhay na malusog, masigla at may ngiti sa bawat araw. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.